Nagpaluto nga pala ako kay Buyok ng sinigang na ayungin mga mare at grabe ang lalaki nga ng mga nahuli niya.
Ini.
Ihatid nga rin namin si Megan sa kanyang mga lolo at lola dahil magbabakasyon nga daw siya, tapos ay naimbitahan naman tayo sa isang 18th birthday.
Day.
Magbabakasyon nga raw si Megan dito sa kanyang mga lolo at lola, kaya naman inihatid na nga rin namin siya ni Buyok.
Pagkarap.
Karating nga namin doon mga mare, naglalaba pala si nanay sa poso at katsikahan nga niya yung kanyang mga kapitbahay. Diyos ko dahil.
Kinag.
Kinagabihan naman mga mare, umattend naman kami ng 18th birthday at grabe unexpected nga ito dahil nakita nga lang ako nung tatay nung may birthday na nandito kami sa Barangay Janosa, kaya naman in-invite nga niya kami.
Mi.
Akala ko nga hindi ako makaka-attend mga mare dahil wala nga akong damit na dala dyan at mabuti na lang talaga at pinahiram nga ako nung pinsan ko, kaya ayan at naka-attend nga kami nung gabi. Si Kuya Jerby nga at ang kanyang asawa nag-invite sa akin dito mga mare at syempre dahil pare-pareho nga kaming taga Janosa, kaya naman ayan mga followers ko nga daw sila.
Si. Panga.
Panganay nga daw pala nila itong si Ate Cheese na nag-18th birthday nga mga mare at grabe sobrang bongga talaga nitong birthday ng batang ito. Grabe mga mare, ng mga time nga na yan ay hindi ko pa talaga alam na buntis ako, kaya ayan at parang wala nga akong nararamdaman dyan.
Go.
Diyos ko. May mga bisita nga rin sila ng mga taga-ibang lugar mga mare na nakilala nga tayo, kaya ayan at for the picture na nga ang mga first.
Day.
Sabi ko nga mga mare, nandito na rin lang naman ako ay makapag-video na para naman kahit papaano ay magkaroon nga ako na remembrance sa my birthday.
Sason.
At hindi ko talaga ina-expect mga mare na makakasali nga ako dito sa 18th birthday ni Ate Cheese at talagang magiging 18 candles pa talaga ako.
Day.
Diyos ko dahil.
Kaya.
Kaya naman ayan nga mga mare, at nagbigay na nga rin tayo ng maiksing mensahe dito kay Ate Cheese Jency. Kaso nga lang ay wala nga tayo nakahandang regalo, kaya naman pasensya na Ate Cheese ani.
Bigla.
Biglaan lang din kasi talaga ito mga mare, at nung gabi nga lang din sinabi sa akin ni Kuya Jerby na invited nga daw ako, kaya ayan at wala talaga ako nakahandang regalo.
Tinawag.
Tinawag na nga rin isa-isa ang mga table mga mare, at syempre dahil bisita nga tayo for today's video ay pipila nga tayo at kakain. Hindi ko pa nga alam na buntis ako dyan mga mare, kaya ayan at bandami ko nga kinuha pero konti nga lang yung nakain ko.
Hindi. Ko.
Ang dami nga nagmamahal dito kay Ate Cheese Jency, kaya naman grabe talaga yung mga wishes sa kanya, talaga naman nag-iiyakan, Diyos ko dahil.
Lalo.
Lalo na nga yung kanyang mga parents at grabe nga yung iyak sa kanya mga mare dahil yung papa pala niya na si Kuya Jerby ay papunta na ulit sa Australia.
Kaya.
Kaya naman ang payo ko lang sa inyong mga kabataan ay sundin at mahalin nyo talaga yung inyong mga magulang dahil hindi nyo alam kung gaano kahirap ang sakripisyo ng inyong mga magulang mapalaki lamang at mapag-aral lamang kayo. Once again, happy 18th birthday sa iyo Ate Cheese Jency at thank you sa pag-invite.
Yo.
Kinabukasan naman mga mare, sinundo na nga ako ni Buyok dahil umuwi nga rin siya nung pagkahatid namin kay Megan. Pero nung mga oras nga na yan ay alam na nga namin ni Buyok na buntis nga ako, kaya naman sabi ko nga sa kanya ay parang gusto ko nga ng sinigang na ayungin.
Ka.
Kahapon pa lang kasi ng umaga bago nga kami pumunta sa barangay Kinagatan para mamiesta ay pinagpiti na nga ako ni nanay para malaman na nga daw namin dahil kaiba na nga yung pakiramdam ko. May nararamdaman na talaga ako ng mga nakakaraan pa mga mare pero hindi ko na lang talaga pinapansin dahil akala ko nga ay simpleng sakit lamang.
Mo. Tinut.
Tinuturo ko nga dyan kay Buyok yung mga malalaking ayungin gamit nga yung aking paa mga mare dahil medyo nahihilo nga ako ng mga time na yan sa bangka.
Yung
Malalaking ayungin nga mga mare yung ulam namin pero yung maliliit na ayungin ay tatakal nga namin para daingin.
nagmahal.
Mahal na nga raw ang isang salop ng ayungin dito sa amin at sabi nga nila ay nasa 50 pesos na nga raw.
Tiyo.
Tiyuhin nga pala ni Buyok ang pinagtatakalan namin ito dahil sila nga ay nagdadaing ng ayungin. Pero grabe talaga mga mare, ang sarap talaga ng daing na ayungin, lalo na nga yung halimbawa bagong huli tapos ay idadaing mo't ibibilad tapos ay uulamin. Ako po, napagkakasarap talaga. Naisigang nga ito ni Buyok sa hinog na sampalok at grabe sobrang dami ko talagang nakain ngayong araw.